Good morning. Ayan, napakaganda ng araw para magparonda. Kaya lang may pasok. So, bisitahin natin ang loft. Naka-open loft ako ngayon. Walang oras magpa-ranging eh. Oops, bagong ligo na sila. Kagabi ko pa nilagayan. Malinis na loft. Nakahanda na ang pagkain nila. Mga ibon. Ayun, ang aking squatter loft. Aha. Ready ready na. Oh, yan. Kala lang kayo, paaraw kayo. Biyernes, kakarga na kayo. Bastahin natin ngayon itong aking breeder. Ang aking market line. Si Supra at saka si Hope. Parehas lumalaro pa yan sa South. Naka-isolate lang para magandang motivation nila pag-uwi. Yan ang aking squatter loft gawa ng grade 3. Ito naman, syempre nakakabitan ko na ng fluorescent. Wala talagang oras eh. Pagkagabi nila nagpapakain. Ayan. Mukhang dinagsana naman ng Maya. Aking patukaan. Ah, sige. Iiwan ko na kayo. Kailangan mo na magtrabaho. Para may pambayad ako sa derby. <laughs> Sige. Signing off.